Maputik. Ayan, oh, galing pala sa taas yung tubig. Ito. Maputik. Tapos maano, matawag dito. Katitigil lang ng ulan. Kaya ito ako, check ko yung pinatambakan ko ng ano, ng buhangin. Mukhang inanod lang din ang five hundred. Sayang. Kaya tingnan natin kung ano ang nangyari sa pinatambak kong five hundred ng sampung sakong buhangin. Kasi ang lakas ng ulan, ayan oh. Ang baha. Grabe. Ito. Ang alipunga ko dito, grabe. Tutubuan tayo ng alipunga. Baha. Ito, grabe. Tingnan natin yung pinatambakan natin. Mukhang winas out lang. Sayang sa pera. Saka naman bumuhos yung malakas na ulan. Uy, kasayang lang kung gano'n ang nangyari, di ba? Kasayang-sayang lang talaga. Sana wag naman. Sana nag-iba ang way ang baha. Pero kung doon dumaan sa tinambak, tsak, na-wash out talaga yun. Ito, nandito na sa tuktok. Ayan yung mga, yung mga buhangin na pinatambak ko. Ay, winas out na. Yun, dinaanan lang di. Pero hindi masyado. Diyan talaga dumadaan ang kuan, tubig. Sus, naanod na ni ron. Ayan o, napunta doon. Ayan siya. Kulang. Wala na. Pero hindi na masyado mabuti. Ayan na siya. Oh. Winas out lang. Agoy! Wala rin nangyari. Sa tinambak. Ayan siya. Oh. Wala rin nangyari. Ito na siya. Ang isa pang cubicle na pinatambak ko. Anod lang sa baha. Sus, Ginoo, kalawang, oh. Diyos mio, ayan. Wala din. Semento ang kailangan dito. Tambakan mo yan ng isang six-wheeler truck. Sigurado, jud. Bye-bye guys. Thank you. Babaha, oh. Inanod yung buhangin.